Yo! What's up, mga Kayokabs? Isang magandang araw po muli sa inyong lahat, Bayang Karerista. At syempre, narito po muli ang inyong lingkod, Master Lekym. At welcome back po muli syempre dito sa ating Master Lekym TV. Bago ko po simulan sa ating maikling video ngayong araw, mga bayang karerista, i-make sure dapat naka-like na po tayo at nakasubscribe. Huwag niyo pong kalimutang i-hit yung bell icon dyan sa baba para always kayo updated sa mga i-upload ko pong mga video. At ngayong araw, mga bayang karerista, wala tayong karera, Monday racing, Monday tayo, unang araw ulit ng katapusan ng ating buwan ng June, bayang karerista. Pero meron akong maikling video para po sa mga kabayong dapat nating abangan itong darating na buwan ng Hulyo. So baka pwede makadihado to, mga bayang karerista, ng mga tinatansya kung meron na na kumukuha lang ng tamang tiyempo at tamang pagkakataon para makadihado sila at makapaghatid sa atin ng yummy dividends. Kaya kung interesado ka, bayang karerista, ay pwede kang tumutok sa mga sandaling ito. Na syempre hindi ko na rin papatagalin agad dyan at tara, punta natin agad to. Matapos lamang po yung ating maikling intro. Kaya let's go, mga Kayo Cubs! At gaya nga po ng nabanggit ko kayo sa ating intro, meron ako mga iilang kabayong nasipat na at napansin na na tingin ko medyo gumagalaw-galaw na ng konti sa takbuhan. Timbang-timbang lang, baka kumukuha lang ng tamang tiyempo or sana makadihado, mga bayang karerista. Maaari rin naman pong mayamado or bumenta sa mga susunod na takbuhan. Pero syempre, maaari rin makadihado. Kaya ito, simulan po na agad ating mga dapat abangan kabayong mga pangdihado, bayang karerista. Simulan po natin dito kay Heaven and Earth na last time dumating po tersera, umalis to ng 6-5. Doon sa karerang mga panalunan po ni French Leather sa 1200 at nagtala po ito ng 116.6. Medyo malapit na rin yung kanyang prueba. 116.6 sa mababang grupo, medyo mainam na rin po yan. Kaya tingin ko, kumukuha lang ng tamang tiyempo, pwedeng mauna. Pwede ring remating ngayon ito kabayo na si Heaven and Earth. Lipat naman tayo dito kay Over Assuming. Ito si Over Assuming, kung natatandaan niyo, stake race tumatakbo ito noon. Baka napapagpag lang ng kalawang. Last run, dumating ng pang-anim. Umalis ng 4-2 dun po sa karerang napanalunan nung kabayong si Simple Jesse at nagprueba po ito ng 115.8 sa 1200. Tingin ko pwede rin makakuha ng magandang tiyempo sa susunod na takbuhan. Cathy and Alice ito, dumating na pang-apat last time, umalis ng 2-1, medyo nasabay sa unahan. Doon sa karerang napanalunan ni Upscale Bell, nagtala ito ng 114.4 na prueba. Ito mga bayang karerista, minsan talagang pag nakakondisyon to, madalas nakakadihado talaga to eh. Yung kabayo to na si Cathy and Alice.
Ito, magandang long shot, bayan kayo sa tingin ko, meron na baka kumukuha lang ng tiyempo. Santa Maria, na dumating ng panglima last time, umalis to ng 8-7. Dun sa karerang napanalunan po ng kabayong si Bravo at nagtala po ito sa 1400 ng 130.6 na prueba. Medyo malapit-lapit na rin ng konti. Susunod ito pag nanalo ito mga 1.28, 27. Pwede kasi tingin ko medyo tago yung prueba. Kaya abangan niya na Santa Maria. Para sa Masa to, last time tersera dumating sa karerang napanalunan ni Jubilum. Umalis to ng G7 at nagtala ito ng 127.4. Medyo nag-improve na rin yung kabayo. Imported horse po to, bayang karerista. Kaya maganda rin abangan to kabayong si Para sa Masa. Kung natatandaan nyo, tinip ko to noon, nakadihado sa maiden. Mr. Bon, ito, non-winner to, bayang karerista eh. Meron naman itong, ay sorry, dumating naman itong pang-apat last time, umalis ng 3-6. Dun sa karerang napanalunan po ni River South sa 1400 at nagtala ito ng 130.2. Pwedeng makabulaga ito sa mga non-winner, bayang karerista, kaya abangan nyo to si Mr. Bon. Lipat naman tayo dito kay Clown Jewel. Ito, meron tong tinakbo na maganda last time. May tersera to dumating. Umalis ng 1-3 dun sa karerang napanalunan ni Dreams of the World. At nagtala to ng 128.4. Pero last time dumating naman to pang-apat dun sa karerang napanalunan po ni Batang Kangkalu. Kaya tingin ko meron na. Pwedeng bandera, pwedeng remate. Abangan nyo po yun na Crown Prince. Lucky Hilda to, pwedeng magpababa lang muna ng grupo or makapag ng kalaban. Alam niyo naman to, bago na pahinga to. Sunod-sunod yung panalo. Meron tong, sorry, dumating itong pampito. Last time, umalis ng 7-7, di naman ginalawan. Sa kaya lang pinapanalunan po ni Hey Jojo. At nagtala ito ng 128.8 sa 1400. Yan po si Lucky Hilda. Non-winner muli, 911. Ito, dumating ng pang-apat last time to, umalis ng 6-6. Doon sa karerang napanalunan po ng Yamadong si Easy Money. At nagtala na ito ng 128.6. Medyo gumaganda na rin yung prueba nito ni 911. Noon, mga 1.30 to eh. Ngayon, 128.6 na tingin ko. Malapit-lapit na rin sa katotohanan to. Pwede na makachamba ng dihado. SOP. Ito medyo impressive yung tinakbo nito last time. Medyo nagandaan ako. Natarsera to. Umalis ng 3-3 dun sa karerang napanalunan po ni Red Hook. At nagtala ito ng 117.2 sa 1200. Anytime, pwede na rin makadihado. Tingin ko medyo hinog na si Kabayo. Saka medyo sobrang baba na rin po talaga ng grupo. Kaya abangan niyo po yan na SOP. Not Guilty. Ito, tersera last ito. Maganda rin yung tinakbo nito. Galing pa sa pahinga to ha. Umalis ng 3-3 dun sa, ay, umalis ng 5-4. Dun po sa karerang napanalunan ng kabayong si C-Rise at meron tong 113.2. Bayang Karerista, 113.8. Bayang Karerista, medyo impressive yung naging preba nito ha. Kaya abangan nyo to. Pero tingin ko pwede rin mayang magsusunod takbo. Ito kabayong si Not Guilty. Essential Lady. Ito last time, tersera naman. May 150, sorry, may 5, may 5-6, umalis ng 5-6 dun sa karerang napanalunan ni Asik Asik Paul. At nagtala ito ng 115.8 na prueba sa 1200 to. Medyo, medyo hinog na rin. Saka, tingin ko baka kumukuha ng tiyempo. Mababa na rin sa grupo to ha, Essential Lady.
Eto, maganda tinakbo last time, may imported horse to, alam ko eh, Trusted One na dumating ng pang-apat last time, umalis ng Gis-Gis dun sa kairang napanalo ni Gamer Winner at nagpreba to ng 126.8. Medyo impressive yung preba niya, dumating pa siya ng pang-apat, bayang karerista. Sanay sa matulin na pacing to, derimating kabayo. Eto, abangan nyo rin sa medyo mataas sa grupo itong kabayong si Trusted One. Ganun na rin to si Sabawani na tingin ko nagpagpag lang ng kalawang last time na tersera to. Umalis ng 6-6 dun sa karera nila Crusadings at nagpreba to ng 125.2 sa 1400 meters. Isaiah, dating di bandera ngayon, di remate na. Last time na segunda. Umalis ng 3-4 doon sa kailang napanalo Sakto Power Duo at nagpreba to ng 1.29. Ito medyo tingin ko nakapagpapag na ng kalawang to. Kaya ka siguro susunod, bebenta na rin to mga third or fourth choice. Kaya sama nyo po yan palagi, Isaiah. At huli po sa aking listahan, itong kabayo to, bibingka to, masarap to eh. Sapin Sapin, na last time tersera po dumating. Umalis to ng 5-6 doon sa kailang napanalo ni Red Soul at nagpreba to ng 114.8 sa 1200 meters. Baka nagpapag lang din ng kalawang kasi alam niyo naman to. Always in demand to kabayo na to noon, to kabayong si Sapin Sapin. Meron akong nakitang nasilip ito galing sa Novato, mga bayan kayo sa dalawang bagong kabayo. Eh, parehas po imported horse to ha. Abangan niyo po ito. Gaya na to si McLaren. Dati na may kabayong McLaren eh. Alam ko baka ang may-ari po nun si Sir Edward Tan. McLaren, si AC Tolentino, madalas pa sumasakay doon. Imported horse po itong McLaren na ito. Meron tong 114.8 sa Novato sa 1200. Nanalo ito. At yun po ng June 21, tinalo niya po doon si District Engineer. At yung remenda po sa kanya ng time na yun, si PM Cabalejo. Di ko alam kung kanino po ito ay si McLaren. Ganon din to si Lance and Gray na may 115.4 naman sa 1200 sa Novato Run. Nanalo rin. Umalis ng 2-1. Out of 2 runners sa laban-laban. At yun po ng June 18 naman, tinalo niya po doon si Plus 5 Cosa. At ang rumenda po sa kanya si Alison Pabilik. Medyo dumami po kasi mga yung imported horse ngayon, mga bayang karerista. Kaya medyo naging maganda rin po yung karera. Medyo kabang-abang din yung ating 3-year-old na stake race po ng mga imported kasi marami po ako nakita magagaling na imported. Isahin natin, gaya po ni Morally, Great Barrier Reef, Kankalo Queen, si Rumored, tsaka yung mga iba pang mga lalabas po ng mga bagong 3 taon. Kaya medyo magkakaroon po ata ng stake race yung ating mga 3-year-old imported horse po. Kaya magandang karera po yung mga bayan kayo sa kabang-abang. Nakasungkit na po na isa si Morally. Tinalo niya si Tease the Moon. Pero tingin ko next time baka masilot na siya ni Tease the Moon kasi medyo nahinog sa remate si Tease the Moon. Eh. Tsaka medyo baka mahirapan na rin sa mahabang distansya si Morally. Pero alam naman natin, parang Sherbet Fountain din yan. Alam niyo naman si Sherbet Fountain, nung unang takbo din po nun, natalo kay Adiamo Aperensi. Pero ngayon po, tingnan nyo, tinalampaso na lang na si Adiamo Aperensi. Talagang mainam yung kabayo. Tsaka gamay na gamay po ni Black Superman Mark A. Alvarez. Kaya alam niyo ko po, medyo marami pa tayo aabangan mga imported horse sa darating at sa mga susunod pang mga darating na karera. At yun po mga bayang karerista at ng ating mga kayokabs, eh sana po natandaan nyo, nagustuhan nyo ito ating maikling video natin, mga dapat abangan kabayong pangdihado na pwede nyo sama sa inyong mga diskarte sa mga rota pag nakita nyo po sa mga lineup, bayang karerista. Pero paalala ko palagi sa inyo ha, na sariling opinion ko lang to, kuro-kuro at obserbasyon sa karera. Pagdating pa rin ng tayaan sa takilya, bayang karerista, mananaig pa rin siyempre yung sarili niyo pong mga kursunada and always po kayo pa rin yung masusunod. Maraming salamat po sa sandali pagtambay dito sa ating Master Lekym TV. At magkita susunod ko pang upload na video para po sa ating Wednesday Racing, ating konting silip at giya sa mga gusto magpagkita po shoutout ngayong buwan ng July. Comment lang kayo sa comment section ng ating video. Stay safe everyone po sa inyo lahat. God bless. Lalo na sa mga solid ditong mga ka-yo Cavs.